Habang nagro-rosary ako, Bro JD, hindi pa tapos ang first mystery. 5 decades pa lang lumamig at tumayo balahibo ko para may tao sa likod ko. Hindi ko talaga kaya. Kaya tumayo ako at umupo sa bed ko at pinatuloy hanggang matapos pag-rosary. Kasi para may tao sa palibot ko. Kasi ang room ko ang nakatira dati ay Arabo, taga-Egyptian. Ano gawin kasi ilang beses ko na to naramdaman tuwing nag-rosary ako? Pasagot kay Bro Wendell Talibong. Brother Wendell, meron ka masasabi doon, Brother Wendell, sa kanyang sitwasyon na kapag nagro-rosary daw siya, nasisipagtindigan ng kanyang balahibo? Psychic ability ba daw yon?
Una, posible infested ang area at napaka-infested. Pero kung yung naramdaman niya, maramdaman din niya sa ibang lugar, posibleng open ang kanyang psychic ability. Pero kung doon lang sa area kung saan nagro-rosary siya, ibig sabihin, infested ang area. Dahil bawat fallen angels, meron silang extra magnetic energy na pag makalapit, mag-iba ang ihip ng hangin at tumitindig yung mga balahibo. Pero ituloy lang ang prayer dahil ang prayer ay makapangyarihan kaysa mga fallen angels.
Para pala yung magneto, ano? Sabi niya, hingi siya ng prayer para magamit niya, inaatake siya tuwing rosary. Brother Wendell, ano ang kailangan gawin niya dahil inaatake siya tuwing siya ay nagro-rosary?
Una, kailangan talaga ang general confession at maliban sa general confession, yung act of contrition. Kung bawat office of exorcism, meron yung guide paano magsagawa ng general confession. Dahil maraming mga binigyan namin ng guide at nang nakita nila, abay, kasalanan pala ito. O, di nila alam na yung ginagawa nila, kasalanan pala. Kaya kailangan i-check nila, pagsisihan at ikumpisal. So, huwag agad-agad mag-deliverance, lalo na pag contaminated. Dahil delikado na ma-retaliate. Halimbawa, may pumunta sa station DXDD, na emergency daw, dahil nakikinig siya sa punto por punto, Brad Jando, at nagpa-bless siya ng exorcised water, exorcised oil, exorcised salt.
At pagkatapos, nagdeliverance siya sa kanyang bahay. Ang sabi niya daw ay, "Umalis kayo mga demonyo." Yon. Winisikan niya ng exorcise, salt, exorcise. Pagkatapos, grabe na ang attack niya. Bakit? Una, "Umalis kayo mga demonyo," di niya ginamit ang pangalan ng ating Panginoong Hesus. Ikalawa, nagdeliverance siya, siya pala'y isang albularyo. Oh, so kaya, grabe ang retaliation niya. So, kaya bago kayo mag-deliverance, lalo na sa area kung saan infested, siguruhin ninyo na sarado na yung mga bukas na pintuan sa buhay ninyo.
Okay, yon.